Hello, what's up mga langga? Welcome back to my channel. So for today's video ay gagawa tayo ng comparison ng Honda Beat one ten version two and version three. So kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. So una nating mapapansin dito sa version two, yung sa may bandang headlight niya. Pagmasdan yung sticker is nasa baba. And then yung headlight niya is ganyan yung itsura. While dito naman sa version three, pagmasdan, may butas dito sa may bandang black, sa may headlight. I mean sa taas ng headlight. And then yung sticker niya is andun na sa taas. Pagdating naman dito sa may park brake lock is maliit pa siya and then may pangalan sa taas na P G M F I. So pagdating dito sa version three, ayan, black na siya and lumaki na and then nawala yung P G M F I na parang emblem sa taas. Dito naman sa baba sa may bandang footboard is meron ding P G M F I na nakalagay. And then yung decals sa version two is ganyan yung itsura, while pagdating sa version three is nawala na yung P G M F I na pangalan and nag-iba na yung kanyang decals. Pagdating naman sa may speedometer panel is orange yung, uh, guhit niya and then pag, ini, pag inon mo yan is orange yung mga background and then yung mga indicator is nasa side. Samantalang dito pagdating sa version three, blue na yung, uh, dating orange and then pag inon mo yan is blue din yung ilaw and then yung mga indicator is andun na sa taas. Isa din sa malaking upgrade is yung key shutter. Eh, ito yung susian. Ito yung sa version two and may side pocket siya na dalawa, isang malaki and medyo maliit. While sa version three is meron na siyang integrated seat opener. Ganito yung itsura niya. And then sa baba is may power socket. So ito yung itsura ng kanyang A C C power socket. And then andyan pa din yung isang side pocket niya na malaki. So ito naman yung itsura ng tail light ng version two. So yung reflector niya is andyan sa baba. While sa version three is ito na yung itsura. And then yung reflector, if tama ba yung tawa, term na gamit ko, is andun na sa baba. Ito naman yung itsura sa may fuel tank ng version two. And then sa version three is ito na yung naging itsura niya. And then may pangalan na na Beat dito sa bandang taas. And yung battery ng version two is nakalagay sa may footboard sa bandang side or right side specifically. While sa version three is nasa center na siya.
And pagdating naman sa ating mags, ito yung itsura ng version two, parang star siya. While pagdating na sa version three is medyo may distance na sila. Ayan, yan na yung itsura niya. Pagdating naman sa front fender is ito yung itsura niya sa version two. So black pa din. Pagdating sa version three is black pa din. Pero medyo may konting difference sa itsura niya and then may combi brake na nakalagay. Sa muli, ito yung decals ng version two. Ayan. And then pagdating sa version three is ito na yung itsura niya. So nag-iba din talaga yung decals. So ito yung itsura ng headlight ng version two, which is naka bulb type pa yung headlight niya, pati yung signal light. Pagdating sa version three, ayan, yan yung itsura niya. Yung signal light is bulb type pa din, pero yung headlight niya is naka L E D na ang ilaw. So ito na yung pinagkumpara natin, yung version two and version three. So sa yung version two na, uh, pinag-compare ko is yung standard na version lang ng Honda Beat version two, kasi yung version two is meron yan yung variety na combination brake and naka I S S siya or idling stop system. So kinumpare ko siya is yung standard versus the version three ngayon. Kasi yung version three ngayon is naka-combi brake na pero wala pang I S S o yung idling stop system. So kinumpare ko siya, yung price ng version two na standard lang, S R P niya is seventy thousand nine hundred, while itong bagong version three is nasa seventy-one thousand four hundred yung S R P, pero price may vary depende sa area ninyo. So ito yung itsura ng version two and version three. Ayan. So sa muli, sa mga bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga next pa nating mga videos. Like and share din ng ating videos. And sa mga nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyo. And medyo natagalan bago ulit ako nakapag-upload sa ating channel. So sa muli, maraming maraming salamat sa inyong suporta. And baka may magtanong pala, uh, ba't di ko na-discuss yung sa framing niya. So hindi pa ako makapagbigay sa inyo ng information kasi sa as of now, wala pa namang uh, na-experience or feedback galing sa aming mga customer. So kaya nga, subscribe ka sa aking channel para in case may update na is magiging updated ka. So ito nga yung sa version two, ito yung uh, luggage box niya.
And then yung fuel tank niya pala capacity is four liters. While dito na sa version three, ayan, no need na na sus- susian mo pa sa may seat. Ayan, yan yung luggage box niya. And then yung fuel tank capacity niya pala is four point two na. So medyo may paglaki ng konti sa kanyang fuel tank capacity. So ayan yung itsura ng version two and version three. So sa muli, maraming maraming salamat sa mga sumuporta and huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share yung ating video. Again, maraming maraming salamat and ride safe sa ating lahat.